Okay, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko at sa lahat ng mga construction worker. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday sa inyo mga idol. Kaya kung mga idol mapapansin nyo, dumalaw po ako dito kay ma'am. Dito sa ginawa ko ng roofing spandrel dito sa Dasmariñas, Cavite. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, dinalaw ko yung mga kasama ko dahil yung mga pintor na to, taga sa amin to, mga kumpare ko to lahat. Ito mapapansin nyo mga idol. Ayan yung ginawa nila mga idol, mga follower. Yan. Ayan o. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan yung gusto ni ma'am na kulay. Yan. Pag hindi pa niya magugustuhan yan, baka papalitan pa ng kulay. Pero ano yan pre? Sample pa lang yan pre. Ayan, sample pa lang yan mga idol. Yan. Tapos yung pinaka-belt. Pre, yung pinaka-belt yan, ganyan pa rin yan. Ayan. Kaya kung mapapansin yung mga idol, yan. Yan. Nag-PM sa akin si ma'am na kailangan ng pintor. Ayun, taga sa amin ang kinuha ko mga idol. Ayan. Idol! Idol! James, wag mo hawakan yung gutter ah. Para ano? Para hindi na tayo mag-metal polish niyan. Ayan. Ayan mga idol, yan. Yan ang trabaho nila. 4 days pa lang to idol. Paring Bibar. Yan, 4 days pa lang to nila mga idol, mga follower. Yan. Dumalaw po ako rito. Bumisita ako dito sa Dasmariñas. Yan. Para makita ko rin yung ginagawa ng mga pintor, mga kasamahan kong taga sa amin. Kaya kung mapapansin yung mga idol, eh. 4 days. So mabilis na to sa 4 days dahil nakaikot na sila ng ano, nung nililiha pa yan. Yan. Ate Sally, shout out. Yan si Ate Sally, yan, yung kasangbahay dito kay ma'am. Kaya mapapansin yung mga idol, eh. Ganda ng kulay. Yung sample, sample pa lang. Yan, mga idol, yan. Oh. Yan, good afternoon mga idol, mga follower. Happy Sunday sa inyo. Yan. Pito yan sila mga idol, mga follower ko. Yan. Kanya-kanya silang pwesto. Yan, pinagbigyan sila na hindi umulan. Yan. Nakabulo-bulo sila ngayong konti, ngayong araw na to, ngayong Sunday na to. Ayan, oh, kung mapapansin nyo, ang ganda. Unti-unti na, ay, kung mapapansin yung mga idol, yung downspout, kaparehas ng kulay na ng ano, ng spandrel. Ayan.
Kaya so pagbalik ko, medyo maganda na to pre, pagbalik ko uli ano.
Okay.
Yan. Ayun, pag nagustuhan ni Madam yung kulay, ayan, tuloy-tuloy na kayo. Mapansin mga idol, ang ganda. Paganda ng paganda ang bahay ni Ma'am. Oh, ingat kayo ha, double ingat ha. Kailangan lagi kayong ano, ingat. Ayan mga idol, oh. Ganda. Mapapansin nyo yan. Okay, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Ay mga idol yan. Yung mga kasamahan kong mga pintor dun sa Taytay Rizal. Yan. Nandito sila sa Dasmariñas, Cavite. Yan. Okay. Ayan, ganda, ganda ng mga idol, oh. Yan yung trabaho ng aking yung mga kumpare ko. Pintor po talaga sila, kaya alam nila yung ginagawa nila. Ganda. Paganda ng paganda ng bahay ni ma'am. Yung pinaghirapan ni ma'am na nasa ibang bansa siya, talagang nakikita niya yung ginastusan niya, yung bahay niya. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon sa inyo. Happy Sunday. Thank you. God bless.